Mensaheng mula sa batas ng uniberso para sa iyo sa araw na ito. Sa oras na ito, iniimbitahan ka ng mga anghel na magnilay-nilay tungkol sa isang tao na, dahil sa kayabangan o katigasan ng ulo, ay nananatiling malayo. Ang taong ito ay may tunay na nararamdaman, ngunit ang ego ay lumikha na hadlang na pumipigil sa kanilang ganap na pagpapahayag. Nakikita nila sa iyo ang isang pusong mapagbigay at maalalahanin, ngunit pinipili pa rin nilang sundin ang kanilang sariling emosyonal na pagtatanggol. Panahon na upang tanggapin ang katotohanang ito at, imbes na magpatuloy, payagan na ang pagmamahal ay magpakita ng natural. Sa pamamagitan ng pagpapalaki ng isang postura ng kalmado at detachment na nagpapalabas ng katahimikan at tiwala sa sarili, ang iyong enerhiya ay magbibigay ng kapayapaan at ang taong ito, na naantig sa vibrations na ito, ay maaring sa isang sandali ay lumapit sa iyo. Ang mga arkanghel ay nagpapayo na, kahit na may pagnanais na ipakita ang pagmamahal, mahalaga pa rin na igalang ang mga malusog na hangganan. Ang labis na pangangalaga, gaano man ito kagalang-galang, ay maaaring magdulot sa kabilang panig na hindi lubos na pahalagahan ang iyong presensya at ang pagmamahal na iyong inaalok. Bigyan ng espasyo upang maramdaman nila kung gaano ka-espesyal ang iyong presensya, sa halip na laging maghanap ng pag-aproba. Igalang ang iyong halaga at payagan na maramdaman ng iba ang iyong kawalan at kapag sila ay handa na, babalik sila na may bukas na puso. Dagdag pa, hinihiling ng mga anghel na magtangkilik ka ng pasensya. Igalang ang oras na kinakailangan para ang taong ito ay mabunga at, sa kanilang sarili, kilalanin ang halaga ng isang tunay na koneksyon. Ang pagmamahal ay hindi maaaring pilitin, ito ay namumukadkad ng natural, tulad ng isang bulaklak na namumulaklak sa ilalim ng araw. Kapag ang taong ito ay handa na, lalapit sila na may respeto at katapatan, na lumilikha ng isang tunay na ugnayan. Magtiwala na ang uniberso ay nag-organisa ng bawat pagkikita sa tamang oras at ang mga bagay na itinakda para mangyari ay laging lumalabas sa tamang sandali. Upang palakasin ang tiwalang ito, magpahayag na may pananampalataya na ang lahat ng kayabangan ay matunaw at ang mahal ko ay lumapit sa akin na may katapatan at pagmamahal. Nagpapasalamat ako sa mga anghel para sa kapayapaan at proteksyon na pumupuno sa aking puso. Ako ay nagpapasalamat. Ang mga salitang ito, na binigkas na may layunin, ay umaabot sa espiritwal na plano, nagdudulot ng kalmado at umaakit ng mga tunay na bagay. Tandaan, sa pamamagitan ng paggalang sa iyong kakanyahan at pagtitiwala sa agos ng uniberso, ang lahat na talagang para sa iyo ay magpapakita ng pinagpala. Ang mga anghel ay naroroon sa iyong tabi, gumagabay sa iyo upang, sa pamamagitan ng pagmamahal sa sarili at pananampalataya, maakit mo ang nararapat sa iyo. Ang tiwalang ito ay nagbubukas ng espasyo hindi lamang para sa isang tunay na relasyon, kundi pati na rin sa iyong sariling paglago at pagpapahalaga sa iyong sarili. Sa wakas, magpatuloy na maniwala sa presensya ng mga anghel sa iyong paglalakbay. Nagtatrabaho sila na walang tigil upang matanggap mo ang mga biyayang nararapat sa iyo. Naway ang iyong puso ay makatagpo ng kapayapaan at na ang pagmamahal na tumutugma sa iyong kaluluwa ay lumapit. Naway ikaw ay magpasalamat para sa proteksyon at kalmado na ibinubuhos nila sa iyo. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Sana'y nagustuhan mo ito. Maghihintay ako sa susunod na video.